Naging laman ng balita ang video interview na ito sa isang ginang sa Pasig. Sa naturang panayam, tinanong ang ginang tungkol sa kanyang karanasan sa serbisyo ni Pasig City Mayor Vico Sotto. Natanong din siya kung iboboto pa nga ba niya ang alkalde sa darating na eleksyon. Matapos maging viral, umalma ang pamilya ng singkwenta y siyete anyos na ginang na isa palang person with disability, katwiran na gagamit ito sa pamumulitika. Napaulat na ang kapalit daw ng panira sa alkalde ay tatlong kilong bigas. Kasunod nito, humarap sa Radyo Inquirer Online ang isang testigo para ikwento ang anyay tunay na nangyari. Kwento ni alias Ronel, kasunod niya sa pila ang nasabing ginang.
Kasi March twenty-one po yun.
Siyempre, nabalitaan namin sa S C G po, uh, meron pong bigayan ng bigas saka meron pong I D. So nakasabi ko po yung sinasabi nilang P W D. Uh, actually, uh, nakapila po kami noon, nasa likod naman po siya.
Yung ano po, yung I D po ang pinaka-nahabol ko kasi napakaganda po ng programa na yun. Manalo man o hindi si Ate Sara, uh, may mga laman na po talaga yun. So yung P W D na sinasabi nila eh, hindi ko po alam kung P W D po talaga siya. Kasi kung tignan mo, kung tignan mo po siya, talagang napaka-normal naman po.
Ang S G C I D na binanggit ni Ronel ay pinamimigay ng kampo ni Pasig City Mayoralty Candidate Sarah Discaya ng Team Kaya Dis. Ang may hawak ng I D, sabi pa ni Ronel, ay maaring tumanggap ng tulong kapag ito ay may sakit at nangangailangan ng atensyong medikal kasama na ang pagpapaospital. Kwento pa ni Ronel, may mga vlogger na nagbibideo sa pila na mga nais makakuha ng I D. Anya, hindi lahat ay in-interview at higit sa lahat, wala daw persahang magbigay ng anumang pahayag.
May mga vlogger po doon sa likuran namin na nag-i-interview po. Ngayon, yung lalaki na lumapit po sa amin, actually uh, mga lima or anim po kami in-interview noon. So, tinanong kung pwede raw sila interviewin o ano eh, kung hindi. Uh, ayun po, uh, is choices mo naman po yun kung magpapa-interview ka o hindi. Kumbaga, kung, kung i-interviewin ka, kung gusto mo, okay. Kung hindi, wala naman po sa pilitan, sa pilitan doon.
Ayon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, sa compound ng Saint Gerard Construction na pag-aari ni Discaya sa Barangay Bangbang, nangyari ang pamamahagi ng I D. Sa isang panayam, sinabi rin ng kalihim na malinaw na may pamimilit at pagmanipula sa babaeng may kapansanan dahil sa politika. Pero giit ni Ronel,
Wala naman pong pamimilit eh. Kasi hindi mo rin masasabi. Ako nga po, in-interview ako, pero tinanong po kung pwede akong interviewin. Eh ako naman po nagpa-interview eh. Nagulat na lang po ako na yung akin hindi lumabas, yung kanya lumabas. Kaya sabi ko gano'n, may pamimilit eh.
Marami kami nandoon na tinanong kung pwede kami interviewin.
So wala ho nangyaring ah, pilitan sa kung ano sabihin, wala hong itinuro na ito ang sabihin mo kapag na-interview ka.
Ay, wala ho. Ah, wala po. Ay, wala po. Wala po. Pero yung sinasabi po nilang sapilitan, eh, hindi ko, hindi po ako naniniwala na talagang may sapilitan na, na nangyayari. Diyos ko, napakarami po. May mga senior, may mga totoong P W D na pumipila halos kasabayan namin araw-araw. Paano ka mapipilit sa harapan ng maraming tao, siksikan, at may mga katabi ka? Ewan ko lang ho, pero parang walang kasama yung sinasabi nilang P W D. Pero kung titingnan mo siya, napaka-normal po niyang gumalaw. Lahat po napaka-ano po. At hindi ko alam kung bakit nandun siya doon. Eh wala naman hong nangihikayat na, oy, pumunta kayo doon, pipilitin ka rin pumunta ron.
And
Hindi oh. Choices mo kung pupunta ka o hindi.
Sa isang Facebook post, ipinunto ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang mga paunang impormasyon na nakuha ng D S W D. Dagdag ng alkalde, ang mga namamantala sa mga mahihirap ay mananagot din balang araw. Samantala, walang pahayag ang kampo ni Discaya ukol sa insidente. Panawagan naman ni Ronel sa mga bumabatikos kay Discaya.
doon ho sa mga lumabas, nabalitaan nyo o napabalita, ano po ang mali doon?
Yung sinasabing pamimilit, actually wala naman pong pamimilit. Actually may anak din po si Ate Sara na P W D rin po. Uh, pero napakalabo po na gamitin ni Ate Sara ang isang may kapansanan para sa ganung, ganung sistemang napakaruming na politiko. Ayun po ang puso ni Ate Sara. Tumutulong siya na bukal sa puso niya. Tapos sasabihin, gagamitin ni Ate Sara ang mga taong may kapansanan. Parang napaka sakit naman po talaga kay Ate Sara na ikaw na ang tumutulong, ikaw pa ang napapasama.
Samantala, hiniling ng mga kaanak ng ginang sa viral video na maalis sa Facebook ang kontrobersyal na interview at ito ay pinarating ni Gatchalian sa mga otoridad. Ang video ay iniimbestigahan na ng Facebook at Cybercrime Division ng N B I. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.